Patapos na mga idol, patapos na ang paghahatak natin. So medyo may kadalangan lang isda natin. Ayan. Kaso nga lang, nandyan na yung bandera natin, oh. Patapos na, oh. Dito pa lang isda mga guys sa dulo. Sa dulo ng ano, lambat natin. At tayo na may nakalambitin sa palo ng bangka natin kasi maalon. Kasi pag hindi tayo humawak mga guys, baka matalsik yung kamera natin. Pati tayo, mahulog. Kaya masyadong maalon. Ayan, isda natin, oh. Ito mga guys, oh. Tawag sa amin, mangudlong. Kaso lang wasak, warat, winarat ng alimasag. Yan mga guys. So, ayan, patapos na. Kung saan pa yung patapos na, doon pa may medyo magandang huli. Yan. Ayan mga guys. Muntik na nabitawan ang kamera. Talagang, ayan. Medyo maganda sana isda natin, oh, pero dulo na. Hanggang sa dulo ng pinakadulo na talaga. Hanggang sa dulong walang hanggan. Ayan mga guys, yan. Yan, tapos na tapos na talaga. Yan ang paligid, yan ang mainland mga guys, mga idol. So hanggang dito na lang mga guys ang ating pagbibideo. Thank you so much. Bye-bye. God bless. Napakasilaw ng araw. Hindi natin maaninag kung saan na tayo banda. Ayan, bye-bye. Maraming salamat sa panonood. Yan ang bandera natin, oh. Ayan.
Sana'y nagustuhan nyo ang ating pagbibideo. Ayan. Ala. Talagang malalaki na talagang alon ah. Yun oh. Brigadang brigada. Bundok ang hangin mga guys. Pero galing mainland ang hangin. Pero yung alon, galing silangan, amihan. Ayan. Ayan, narungkado lang mga guys, mga idol. Ayan. Siguro pag maipon siguro mga nasa 5 kilo siguro. Baka hindi pa nga maabot. No? So bye-bye ulit. Ingat-ingat.